Okay guys, this is News Listener by Angelo, and today is uh, June sixth, twenty twenty-five. Okay, uh, Biyernes na po at uh, thank you po sa mga manonood at uh, nanood ng previous videos uh, sa YouTube channel na to. At if hindi, uh, at hindi ka pa nakapag-subscribe, please subscribe to this channel. Okay? Salamat po at uh, pag-usapan naman natin yung sinabi ni Imee Marcos. Eh, yung sinabi niya, ito, ipapakita ko sa YouTube, galing ito sa Bilyonaryo. Imee Marcos, may suporta para maging Senate President. Okay. Ang tanong ko dyan, karapat-dapat ba siyang maging Senate President? Okay? Okay, karapat-dapat ba? Hmm. Oh, mapapatanong ka eh. Kasi, kasino ba yung, kanino ba yung loyalty ng isang Imee Marcos? Okay, so let's watch the video from uh, Bilyonaryo Channel.
May mga senador na pabor maging Senate President si Senadora Imee Marcos. Ayon yan mismo sa presidential sister. Kinausap daw siya ng ilan sa mga ito.
Okay, wait, wait, wait. <laughs> So, kung, uh, kung madami daw ang sumusuporta or gusto siyang maging senador, uh, Senate President rather, okay? Kung pakikinggan mo yung sabi ng reporter, uh, meron daw lumapit or gusto daw siyang maging Senate President ayon sa kanya, okay? Pero hindi pa natin naririnig kung, uh, naririnig sa iba niyang mga kasama na talagang gusto siyang maging Senate President, di ba? So, napaka, uh, out of, out of line kasi pag meron taong gustong maging, for example, isa kang leader, okay? Dapat yung mga taong magsasabi, eh, hindi dapat ikaw ang magsabi, okay? Yun, yun. Okay, so let's listen more.
Pero anya, sino man daw ang bagong mauupo sa pagka-S P, dapat ikonsidera ang ilang congressional reforms, kabilang ang
Hmm. Okay. So, ewan ko kung napag-usapan ni Imee Marcos itong mga reforma sa ating bansa. Okay? For before the election, kung natatandaan nyo, eh, mukhang mas, mas ma busy siya sa mga Duterte. Yung pasipsip, di ba? Okay, so let's listen more.
pagproseso ng national budget. Dapat din respetuhin ang power of the purse o ang kapangyarihan ng Kamara para busisiin ang budget ng bansa.
Oh, yun ang tanong ko. Kung respetuhin yung power of the purse para busisiin ang budget ng bansa, eh bakit ayaw niyong, ah, Tanungin yung budget ng, ah, ng O V P ni Sara Duterte kung anong ginawa doon sa, ah, confidential funds, one hundred twenty-five million. Actually, hindi lang ga-, doon sa kanilang opisina. Kung, kung natatandaan nyo, meron din siyang, ah, ah, confidential funds nung DepEd secretary siya. Diba? So, you know, saan ka pupunta, di ba? Ah, parang ano eh, ah, one-sided lang sa mga Duterte.
At di dapat manghimasok si P B B M dito. Unconstitutional ito para sa senadora. Una na kasing sinabi ng Department
Hmm, okay, well, ah, hindi naman tayo naka, ah, napanganak nung, ah, dati pa, okay? Ah, hindi, hindi. Hindi, hindi pala pinanganak ngayon lang, pero alam naman natin, eh, yung mga past presidents, nahihimasok yan ng mga senador. Okay? So, huwag kayong maniwala kay Imee Marcos.
of Budget and Management na posibleng upuan mismo ni P B B M ang BICAM budget talks. Uminit ang usapang pondo
Okay? Hindi ako maka-Marcos ha, pero, ah, sarili mong kapatid, di ba? Binibisto mo <laughs> or inaaway mo, di ba? So, basta sa politika, alam niyo na mangyayari, yung mga, ah, political dynasties, ah, once maupo sila, tapos, ah, yung iba nag-aaway-away. Ah, imagine, sarili mong pamilya, di ba? Nag-aaway kayo dahil lang sa kapangyarihan. Okay, let's listen more.
matapos ang pagdiskubre sa di umano'y blank items sa twenty twenty-five national budget. Tila nililigawan na rin ng ibang mga senador si Senator-elect Erwin Tulfo tungkol sa kung sino ang dapat maupo bilang Senate President. Binahagi niya ito sa isang on-point interview
Anyway, ah, doon na lang muna tayo kasi, ah, si Imee Marcos, hindi naman siya, for me ah, hindi siya karapat-dapat kasi, eh, napaka-bias niya sa mga Duterte. Bakit? Oh. So nag-launch siya ng ano, Senate probe nung inaresto si Duterte. Tatandaan niyo yan, eh, di ba? So, kung, ah, kung kung pag-uusapan yung, ah, pag-aresto sa kanya, okay, may karapatan naman siyang gustong mag-ano, nag, ah, mag-pass ng Senate resolution yung report niya. Eh, hindi niya naman mapatunayan kung may kasalanan ba yung mga otoridad na nag, ah, pakulong kay, kay Digong o may, may mga violations, di ba? O, so pinasa niyo doon sa ano, ombudsman, so ano nangyari?
Wala, 'di ba? So pabida-bida lang si Manang, okay. Kasi alam niya naman, meron siyang meron siyang ding ambisyon na maging either vice president, okay, or let's just say, um, for now, eh, maging Senate President. Okay? So guys, thank you for listening. If you like this, please subscribe, uh, comment, and you can also like. Okay? If you have comments, yes, you can write it down. Uh, pag-usapan natin yung mga ibang bagay next time. Okay? I will see you again. Thank you, and this is News Listener.